So ayan na nga, what's up mga lodi ko? Yan, may panibago na naman tayong vlog. Ito po ang pag-alis ng mga dakilang OFW. Let's go! Ayan na nga po mga lodi, start na ng pagbabalot. Ito nga po, pinapakilala ko sa inyo ang dakilang OFW, si Madam. Ayan, ay, talaga namang busy busy. Ay, talagang tagaktak ang pawis niyan. Kita nyo nga mga lodi ko. Naman, ay tunay ka, ito kang aalis ng mga pinsan kong ito ay magtatayo ng supermarket sa Italia. Ay tingnan nyo naman at talaga namang wala nang paglagyan ang mga dadalhin nila. Ay Diyos ko po! Tunay ay talagang biniyabit ng lahat ang laman ng grocery. Tingnan nyo naman mga lodi ko. Oh, ayan ga kaya ay madadala pa. Pero yan ay talagang hanggat maaari ay isisiksik sa kanilang mga malita at bagahe. Para naman siyempre meron din silang maipasalubong sa mga kababayan nila at mga pinsan doon sa Italia. Oh, ayan ay talaga namang inaayos ng maayos na maayos ang tiklop ng mga damit para maisiksik ang mga gagautan. Ito na yung matindi. Tingnan nyo ga. Kopo. Talaga naman mga lodi ko. Oh, ayan ga. Sos, ayan ay isang sulok pala ang. Wala pa diyan yung kabilang sulok. Oh, ayan ay buong bahay talaga naman punong-puno ng padala at kanilang mga dadalhin. Bukod diyan ang padala sa mga pinsan, kamag-anak, tiyahin. Oh, ay bukod pa rin naman ang bigay sa kanila at bukod pa rin ang kanilang sadyang pangsarili at pangpasalubong sa mga kaibigan dadatnan doon. Pati ang kanilang mga amo. Oh, are, ay shout out din ay sa aking magandang pinamangkin are. Talaga naman are, day apo ko na. Ay naku, ay hindi naman ako napayag at ako'y ayaw ko nang ako'y tatanda. Ay are apo sa pinsan. Oh, kita nyo guys, napakaganda si Mariel. Shout out kay Mariel. Oh, are ang aking asawa ng pinsan ko, si Pinsan Kaloy. Oh, ayaw ng katabi ang kanyang Ate Marite at si yung kanyang bunsong si ano bang pangalan nun, nakalimutan ko na. Oh, ay tunay. Hindi ko na maalala. Ay si Mateo pala. Oh, ayan. Ko, kita nyo ba mga lodi ko? Ay, pati mangga ay bitbit. Oh, tunay ka naman nakakapaglaway. Diyos ko po, lodi. Yan. Ang mga binalot pa.
Ano kaya mga binalot na yan? Siguro yung mga damit na ika nga ipadala o pasalubong pa rin sa mga kaibigan daw, mga kamag-anak. Oh, ayan, mga lodi. Ay, kabilang sulok pala ang din. Oh, ay aking binidyuhang maigi. Tunay ka naman. Sabi ko, ay matindi naman yan. Kay inyong madadalang lahat. Ay tunay sabi. Wow, kuya, talagang yan ay ipapakasiksik, madala ang lahat. Ay walang malilisan at talaga namang dadalhin. Sus ko po, aw, ay tunay. Himlay ang atilibe sa pagtitiklop at paggagayak. Aw, ayan ay mga nalamna na. Aw, ay talagang, pero yan eh, bubulatlatin pa ulit. Isisiksik pa rin ang hanggat madadala. Oh, aw, talaga ari si Malaw. Ay, problemado, problemado sa kilaw dahil talaga namang nakakatakot nga ay pag ikaw ga ay umover baggage, umover ang kilaw, ay nakaw, napakalaki ng babayaran sa airport. So sa immigration, tunay ka naman. Ay gaano na ang bayad doon, ay hindi naman basta-basta. Diyos ko po, ay dagay kung hindi madadala o ay di itatapon laang, ay magaling kung pag natapon ay talaga naman ay nakakapaiyak. Kaya dapat ay talagang aayusin pagtitimbang at walang lisan. At dahil nang pagka na-over, oh, abay, tunay ka. Ay di dapat ikwan, papakaayusin. Oh, ay, kita nyo ka, aray si Pitila at ang kanyang kapatid na si Marite. Aring nasa gitnang nakaupo ay si aray ang talaga namang dakilang OFW. Oh, aray ang kanilang ninang. Ay tunay kagiliw. Ay sabi, abay, iyo ikang ipapakita sa akin yung ano, yung pagbablog na yan. Gusto ko itagaktak ang pawis. Oh, ay sabi ko yung nakaw, ay wow, talagang ikay aking ipopokus ng maigay. Ay nakakatuwa naman talaga namang nagpapakapuyat din sa pagbabalot at talaga namang ay ka naman mababalot lang ng ano, ng magkapatid na rin. Di kailangan lagi ang tulong ng mga kapitbahay. Oh, ay pag hindi naman ika ngang napuntahan, aba, ay baka naman 2 araw, 3 araw na eh, nagbabalot pa ang magkapatid na are.
Oh, no.
Kasama pa ring mga pasaway na makukulit na bata. Oh, ay tunay kagiliw. Ayan, at tunay. Ay ayos ang pagmamasid. Oh, ay may mga gusto din buksan. Aba, ay hindi naman pwedeng buksan na. Talagang ibabalot na. Oh, are ang kanyang panganay na anak.
Oh, ayan, si Mateo. Ang sunod sa bunso ni Marite. Oh, are ang kanyang inay. Oh, ay, tuloy aking ipinopokus ng maigay ang mga dadalhin. Ay, kita nyo ka mga idol. Diyos ko po, Ruday. Ay pag ari hindi nadalang lahat ay tunay ng nakakapanghinayang. Oh, aba, ay, kita nyo ka. Ayan, ihahati-hatiin. Dahil nang pagka hindi hinati-hati, ay baka yung iba ay hindi madadala. Ay kailangan talagang nakapake. Oh, ay ilang balidya kayong malalagyan mo ngayon. Oh, ay isang pamilya lang ay 12 balidya na. Kupo, Diyos ko.
Oh no.
Ay talagang pagod na pagod si dakilang OFW. Oh, aray ay. Magaling na laang at nakatutok ang electric fan. Dahil kung hindi ari nakatutok, nakaw, ay sigurado ngang sinasabing kitang-kita ang tagaktak na pawis sa pagbabalot at pag-aayos at pagpapake ng mga dadalhin. Aw, ay saan ka? Diyos ko po, Ruday. Aw, ang mag-abroad nga naman ay talaga namang hindi biro, ay kabaliktaran. Pag ikay nagdala ng mga ikangang pasalubong, ay mga tuyo at kung ano-ano pa ay bit-bit mong paparaon. Diyos ko po, ay dahil nga naman meron naman doon, ay tunay ka namang ubod ng mahal. Ay syempre, ay kung bibilhin mo doon, ay di, ang pagbinta mo hindi naman piso eh, at ang pagbili hindi rin piso. Ay tunay kayang euro. Euro. Diyos ko po, Rude, euro ang ikangang pagbibili mo at iyong bibilhin ay napakamahal. Ay hanggang tunay na ikaw ibibili ng isang chichirya at nagkakahalaga ng 5 euro. Ay sus ko. Ay iyong ikang i-convert sa piso. Ay Diyos ko po, Ruday. Ay talaga namang nakakapanghinayang ay bago nga naman kumita ng euro ay talaga namang matinding pawis at pagod ang mananalaytay at tatagaktak sa iyong mukha at bisig. Talaga naman, Diyos ko po. Ang mag-abroad nga naman, ay tunay kagiliw. Hindi biro. Ay kaya ito nga naman yung part na ikangang masayang malungkot. Ay bakit masaya? Masaya dahil babalik na uli sa bansang ika nga ay realidad na ikaw ay kikita ng euro.
Oh, wow!
Oh, ay ika nga ay makakapagpagawa ng kung anong gusto mo at makakaipon. Oh, makakabili ng ika kung anong gusto mo, sa sasakyan o kung ano pa man. Oh, ay di naando naman din ang iyong lungkot.
Dahil unang-una ay maiiwanan mo ang iyong mga mahal sa buhay. Ika nga ay mapapalayaw ng maigay, ay hindi mo doong matatanawan at magagabayan, lalo kung ika nga panahong may sakit, may nararamdamang lagnat o trangkaso, ay hindi mo man lang ikang mahagpos dahil nga nang napakalayaw. Oh, ay kung malapit nga naman ay di kay sang ilang puntahan at dalawin, hagpusin, o ikaw kay napapaano, o ikay magpakalakas, ay nakaw, ay hindi. At tunay kang napakalayo, hindi naman ikang iisang biyahe ng jeep eh. Oh, ay tunay kagiliw. Ika nga'y sakripisyo ng maigay. Oh, kaya saliw ang saya at lungkot ng pagiging isang OFW. Oh, tunay kayo. Pagka ikay nag-OFW ay talaga namang sakripisyo mo. Ay ang sabi nga ng matatanda ay buntot mo'y hila mo dahil nandoon sa ibang bansa, pag ikay nagkasakit, kahit kasama mo pa ang pamilya, tunay kang hindi ka man laang madadalaw sa kwarto, hindi ka masasamahan dahil bawal doon. Ika nga ay sarili mo laang at ikay pupuntahan na lang ng mga doktor o nurse para lang mabigyan ng gamot, at pagkatapos noon ay di wala na, ikaw ay pababayaan na, di magpakagaling ka. Ikaw ay kung hindi ka magpapakagaling ay siya, ay di baka ikaw ay kainin ng lupa. O di kay gayon lang yon. Kaya kailangan tatag ng loob at ikang dasal sa Panginoon ang iyong laging kaakibat. Oh, ay kung dito nga naman sa Pilipinas, oh, ay di kayo lagi mapupunta, madadala sa ospital at masusubaybayan ng maigay.
No, no, no,
Tunay kayo nga naman, matindi nga naman ang pag-abroad na ito. Oh, at talagang ito sa pag-abroad, ang part na pinakamalungkot, yung pag-alis na ito at pagbabalot talaga namang ika ngang ikaw ay tulo ang luha. Sipon ay talaga namang nagtulo-tulo na sa pag-iyak. Pero kailangan mo talagang lumayo. Kailangan mong tiisin ang hirap at pagod para laang ikaw ay makaipon. Dahil pag nakaya mo naman yaon, ay di, ikay may ginhawang buhay kahit papaano, makakabili ng gusto mo. Ang kagandahan lang din ay sa aking mga pinsan na aray, ay di sama-sama sila kasama ang kanilang buong pamilya, sama-sama ang mga anak. Kaya kahit papaano, hindi naman sila mahuhomesick. Oh, ayan, nagkagulo na mga bata sa kwarto. Ay aking binidyo. Oh, ay talaga namang nagkaway-kaway, nakakatuwa nga naman. Ay, aring mga aray, ay sama-sama doon sa Italia, ari Ika nga ay mga Italian citizen na dahil lahat ari doon ay pinanganak sa Italia. Oh, ay di kasama ding nagbakasyon. Ilang beses na rin nagbakasyon ang mga aray. Oh, ay ito yatang bakasyong ito ang ika ngang pinakamasayang bakasyon. Kahit papaano ay di talagang sama-sama at medyo nagtagal ng kaunti. Oh, ay di yan, ika nga kagulo. Ay ika nga ginagawa ang pagbabalot na aray, aray talaga namang inumpisahan ay liwanag. Ay nakaw. Ay natapos ay talaga namang hindi ko maintindihan kung alas 2 na baga o alas 3 na ng madaling araw. Ay talaga namang ayun na hindi pa doon natatapos. At talaga namang napakarami pang binabalot nung umaga pa hanggang sa pag-alis. Nakaalis na lahat din ay. Ay napadaan pa doon sa kanyang kapatid si Pinsang Herman. Oh, ay sa dami pa rin ang babalutin at ika nga ipinadala at dadalhin. Ay di kay bumili pa rin ng isang balidya. Diyos ko po, Ruday. Tunay kagiliw ay dala lahat. Oh, ay may balak pandalhing puso ng saging. Ako ay hindi na madala. Ayun ay kung maaari ay ika nga napagtuunan ng pansin. Ay yung pagbili ng isang balidya eh palagay ko dapat eh napasama na doon. Ay pero ika nga'y naiwanan. Ay sinong ginaling? Ay di kami na lang ang ginaling. Aba, ay aming ginulay, oh, ginatan, oh, gigisa. Oh, isa dami naman. Ayun yata hindi lilimang piraso. Oh, mga lodi, tunay kayo. Ay matindi. Yung isang parte sa pag-alis ng biyang isang OFW. Ay ito na ang sinasabi. Yung pagbabalot na yan. Talaga namang mapapapatak ang luha mo. Kakayat ang sipon. Tunay kayo. Ay pero gayon pa man, ay talaga namang ika nga iyan niya. Sinasabing tiis, agwanta. At talaga namang dala ng senyales. Oh, ng kahirapan. Tunay kang kung hindi ka magtitiis, aba ay walang euro. Ay matindi. Oh, kaya nga naman yan ang sinasabi. Pagka ikaw ay may tiis, oh, ay di meron kang ika ngang sinasabing pag may tinanim, oh, ay di kay may aanihin. Oh, aba, yan sinasabi ng matatanda. Kaya nga mas maganda ang nagtatanim kahit tag-araw. Oh, ay di kay iyong didiligin na laang at para kangang mabuhay ang iyong itinanim. Oh, ay pag ay sumuloy at namunga, oh, aba ay saan ka pa? Ay di kay may aanihin na. Ano, mga luday? Oh, ayan. Talaga naman tuloy ang pagkikilaw ng aking mga pinsan.
At tunay na hinding hindi pwedeng makakalampas ang kilaw. At pag nag-over baggage o over ang kilaw, oh, ay nakaw, ay malaki-laki ang babayaran sa immigration. Ay sa mahal naman ang bayad talaga mga lodi. Tunay kayo. Oh, ayan. Talaga namang may to the rescue pa ang aking giliw. Ay kangang rumiscue na, tumulong na at talagang hindi kakayanin.
Oh, wow!
Sa dami ng babalutin. Oh, kita nyo gaya na talaga namang kung ori ihahalay sa istante at magiging tindahan na magtatayo ng isang grocery ay talaga namang buhay na buhay na, wag lang uutangin. At tunay na pag inutang ay wala. So ayan, paano? Mga lodi ko, ay di bye bye na ulit. At talaga namang walang mangyayari pagka ikaw ay nakatugmok laang sa bahay. Dahil pagka nakatugmok laang, ang magkaantay lang ng patak ng ulan. So ayan, bye bye o hanggang sa muli. Paalam!